Get ready with me! Hello guys! Shoutout nga pala sa mga nanonood. Hello, 5 million viewers. Oo nga pala, bago tayo mag-start ng live natin, ito nga pala yung iniinom ko. Shipopo by You Glow Babe. Ayan siya guys. Shoutout nga pala, may boyfriend ko na po ba? Wala pa po. Wala pa po. Tapos, and then naman, ito naman ang Beauty White by You Glow Babe rin naman. Siya naman yung iniinom ko once a day, di ba? Play that song muna tayo. Hi guys, sa mga nanonood dyan.
Slime Danny. Let me slime.
Hi po, single po ako. Shoutout nga pala kay Marky Tite. Bastos yun, hoy! Squirt, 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 squirt. Ang sarap mo naman po, ate. Huy! Ang bad na ito, kuya, oh. Kuya naman, wag kang maganyan mag-comment. Shoutout nga pala sa iniwan ako. Sa akin ka na lang. Sorry, joke lang, kuya.
Parehas tayong malandi. Di malagkit. Di ka umiiwas pag yung labi padampi na.
Na. Hello po. Hello po sa mga nanonood. Shoutout nga pala sa mga taga-Japan. Hello po. Favorite song ko talaga siya. Ang ganda mo naman po, ang sarap mo po. Hoy! Grabe kayo, huwag kayong ganyan mag-comment. Hello po. Wala po akong jowa, kuya. Shoutout po sa inyo dyan, guys. <laughs> Ang cute mo naman, gusto na kita pakasalan. Uy, wag ka naman ganyan. <laughs> Ikaw naman, grabe ka naman. <laughs> Ah, sige po, ending na po na tayo ng live. Maraming salamat po sa mga nanood. Thank you po.